Colonel, ano na po ang kasalukuyang estado po ng inyong investigasyon?
Yes po, no, arrested naman natin kahapon yan. Although sumuko siya, we considered it as arrest kasi pasok pa tayo sa period kung saan yung offense niya ay pwede pa siyang huliin ng warrantless arrest. At base sa investigation namin, although at first hindi kami makapaniwala muna na makagawa nito ng isang tao lamang. Pero base sa mga impormasyon na nakukuha natin ngayon sa CCTV at mismo sa admission mismo ng suspect po natin ay parang leading tayo sa isa lang talaga na gumawa ng insidente.
Okay. Sige po. So, based on CCTV at base na rin po sa naging pag-amin nga ng suspect na binabanggit ninyo, eh mukhang tumutugma po no, sa naging pahayag po niya kahapon. Sir, balikan lang po natin yung nangyari kahapon. Ano daw po exactly base din na rin sa kwento ng suspect ang nangyari? Paano po nangyari yung 7 po yung biktima at mag-isa lang po siya na suspect?
Oo, no. Actually, yung brief background lang po, ano, kasi yung suspect po natin at yung isa sa mga 7 namatay ay magpartner sa negosyo. Bali, parang industrial partner niya yung alias Johan, sabi natin. Ito si alias Bogart naman. So, nakapangalan sa kanila yung kanilang negosyo na bakery na naging successful naman. However, according prior doon is parang may rift na sila na itong grupo ni victim kasama yung mga kapatid niya and pamangkin is they're planning na mag-separate na kasi nga pinagdududahan na rin nila itong suspect na about sa finances, about ganyan, ganyan. Ito namang kabila naman, itong suspect natin, nung birthday niya yung nakaraang gabi, yung gabi na yon, birthday niya yon, nung isang bote lang naman daw na alak yung ininom na nila. Tapos nung akto matutulog na siya, na-overheard niya na parang narinig niya, na, I mean, kumpirmado siya, narinig niya na sinabi nung alias Joan at doon sa isang pamangkin niya na patayin na lang natin si Kan, isupukit natin sa kumo, sa unan. Tapos palabasin na lang natin na namatay sa bangungot. Narinig daw niya yon. So, nung narinig niya yon, dahan-dahan siyang pumunta sa parang sa kusina at kumuha na ng kitchen knife. At nung pinatay na ang ilaw, doon niya na sinagawa yung kanyang criminal act. Pero ito, base yun sa kwento niya. No, we are still analyzing kung paano niya nagawa yun na 7 versus 1 na hindi man lang siya nagalusan.